Sa viral video na ito, makikita ang ginawang pagtataboy at paghablot ng security guard sa sampagitang tinda ng batang naka-uniforme ng estudyante sa harap ng isang mall sa Mandaluyong City. Ang insidenteng ito hindi pinalampas ng Philippine National Police Supervisory Office on Security and Investigation Agency o SOSIA. Ayon kay Civil Security Group spokesperson, Police Lieutenant Colonel Yudisan Goltiano, nagsasagawa na ang SOSIA ng MOTO propio investigation para sa administrative complaint laban sa security guard. Sakaling maapatunayang nagkamali ang guwardiya, maaaring matanggalan ito ng lisensya at hindi na makapagtrabaho bilang security guard.
Considering na medyo marami pong possible na ma-file na cases, maaari pong ma-aggravate ito, maaari pong mag, uh, ma-impose siya ng penalty na suspension and pwede rin po cancellation and revocation ng kanyang lisensya.